May isi-share ako sa inyo ba? Ang sabi ng Diyos na makapangyarihan sa lahat sa kanyang banal na salita, mahirap, ang mayayaman ay mahirap pagharian ng Diyos. Mas madali pang makapasok sa butas ng karayom ang kamilyo kaysa mayayaman na paghaharian ng Diyos. Pinapauna yung salita ng Diyos para yung mga mayayaman ba magkaroon ng takot sa Diyos. Kasi sa sinaunang tao kasi may mayayaman. Tapos sinabi niya na, nandyan na sa akin lahat, ano ang gagawin ko upang maligtas ako? Kaya sinagot siya ni Jesus na ipagbili mo ang iyong ari-arian at sumunod ka sa akin. At ipamigay mo sa mga dukha ang ano. Namangha siya, hindi siya makasunod. Kasi ibinta niya yung ari-arian niya tapos ipamigay sa mga dukha. Kaya ang ano niya na siya ang ano, mahihirapan. Kaya hindi ang ibig sabihin nun na ganun, kundi mamigay ka sa dukha ba? Ganun. Kasi totoo naman yun eh. Kung ipamigay mo nga lahat sa mga dukha, eh, paano na yan? Ikaw na magnakaw, ikaw na magkorupsyon. Kaya ganun. Tsaka sabi niya sa ibang verse na matuwid kung humatol ang Diyos. Pag humatol ang Diyos ay nasa tama. Kamatayan ang kaparusahan sa kasamaan. Kaya ganun. Sinabi din ng Diyos yan para tumigil na tayo sa ating kasamaan. Para magbalik loob tayo, para magbago tayo sa ating buhay. Yun ang sabi ng Diyos eh. Kaya ganun.